Hello! Samahan niyo ako sa ganap ko ngayong gabi, mga mare. Hapon na naman kaya samahan niyo ako maghanda ng aming dinner. Simpleng hapunan lang to, mga mare. Bale, hinugasan ko lang yung kaldero para makapagluto na tayo ng sinaing. Pasensya na mga mare kung may mga naririnig kayo dahil may nagbibidyo okay kasi dito sa amin. At nagsaing na rin ako sa mga oras na yan. Dalawang hugas ang ginagawa ko, mare. Sa inyo ba ilang beses nyo hinuhugasan ng bigas? Kasi sabi nila pag hinugasan mo daw ng hinugasan ng bigas, mawawala daw ang sustansya niya. At sinalang ko na nga yung kaldero sa kalan. Pagkatapos niyan ay dumiretso naman ako dito sa napaka-cute naming rep. O diba wala nang laman. Kinuha ko lang dyan yung isda para iprito ko dahil yun nga yung naisipan kong uulamin namin ngayong gabi. Ano pagkakuha ko nga, dumiretso agad ako dito sa kusina. Pasensya na sa malaking braso mga mare, ang sarap kasing kumain, charis. Bale, tinanggal ko lang yung mga nakasalansan dyan para ilagay ko na rin sa tamang lagayan mga mare yung mga baunan dyan. O diba maraming dyan, charis. At hinugasan ko na rin yung isda. Bale, tilapia yan mga mare. Bale, tatlong tilapia na lang ata yung natira na yan. At naisipan ko na lang na iprito siya ngayong gabi mga mare. Dahil meron nga kami naiwan na sabaw kaninang tanghali at yun naman yung isasabaw ng mga bata. At nagsalang na rin ako ng mantika sa kawali at nilagay ko na rin ang isda. At habang nagluluto ako ay hinugasan ko naman yung mga pinaggamitan ko mga mare. Dahil ayoko ng maraming kalat mga mare. Ganyan din ba kayo pag nagluluto? Ay Diyos ko, dahil siguradong pasma tayo nito. At nung natapos nga ako maghugas ay kumukulo na pala itong sinaing ko. At binaliktad ko na rin yung isda. Ano pagkabaliktad ko ay nilagay ko naman yung isang isda, pinagsiksik ko na lang sila dyan. At naglagay na rin ako ng konting mantika. Siguro ulam na namin yan hanggang bukas. Ay Diyos ko dahil nagtitipid. Siguro yung isa ay itatabi ko para may maisahog ako sa gulay bukas. Kasyang-kasya na sa amin yung dalawa. Kasi hindi naman masyadong malakas kumain ang mga anak ko ng isda. O ayan, luto na. Kain tayo mga mare. Maraming salamat sa panonood. Until next video, maraming salamat.